Natatawa po ako sa aking sarili. Last night, ako po ay uh, C C R. Mga bandang nagising ako siguro mga one thirty. <laughs> Alam niyo po ba talaga, tahimik ang paligid tapos biglang may trompetang ano, parang trumpet na tumunog. Put, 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 gano'n. Kayo pala, parang ano yun, parang uh, meron silang isang service na, hindi ko alam kung anong klaseng service yun. Tapos may parang, ang tunog nito parang trompeta ang, ang dating. Naku, magra-rapture na yata, sabi ko. So, ayan ang ano natin, pag-usapan natin this morning. Total, maaga pa. Uh, trumpet means ito po yung mga binibigay ito ng Bible sa atin, especially sa Book of Revelation, magiging pinakapalatandaan before that, uh, sabi ng iba, second coming. Pero siyempre tayo, we believe talaga, magra-rapture muna bago si second coming. Si rapture muna ang mauuna because uh, talagang mahal tayo ni Jesus. Aalisin na po niya tayo. He will remove us here on the earth. Dahil darating na po yung Great Tribulation. O yung tribulation muna first three and a half years. Second three and a half would be the ano, Great Tribulation where the Antichrist will reveal himself to the world na siya nga talaga yung uh, pinakalapastangan taong nabuhay sa buong daigdig. So, ipapatigil na po niya yung, di ba, offering sa templo. Alam naman naman po natin kung anong pangyayari. And then, pasok na po yung Great Tribulation. Nandiyan na po yung malalakas na lindol, nuclear war, no? Nandiyan na po yung mga uh, tinatawag na pugutan. Ayan na po yun. Dahil uh, the Antichrist will uh, demand to worship the image na kanyang ipinagawa. At ang, at ang tagapag-lead, no, ng mga tao dito sa image ng Antikristo ay ang false prophet. Ang false prophet po, we believe na isa pong Hudyo. Manggagaling po siya sa Israel. At ang Antikristo manggagaling po sa Europe. Particularly in U N, no? At uh, yeah, marami na pong mga speculation, o si ganito ang Antikristo, o si ganyan ang Antikristo. Pero kung gusto kong sabihin po sa inyo, biblically speaking, as believers, hindi na po natin maaabutan kung sino nga ba ang Antikristo na yaan. Dahil before that, before He will be revealed on the earth, i-remove na po tayo ni Lord Jesus because of His great love for us. So talagang meron po talagang removal na mangyayari. So kagabi natatawa ako sa... <laughs> Well, man, natawa lang naman ako. Oo nga, no, talagang, especially, uh, nasabi ko sa sarili ko, talagang masyado na akong aware sa ano, anytime rapture na kasi pag may narinig ako mga trumpet, trumpet na ganyan, minsan nagtitinda ng mga ano, mga puto, put, put, may ganon. Talagang malakas yung kanilang mga ginagamit na ano, parang megaphone na mayroong trompeta, you know, ang tunog. So sabi ko, natatawa ako, sabi ko, oo. Pero maganda rin naman kasi, ah, sabi ko, oh Lord, aware ako, aware ako, aware ako na talagang anytime it will happen. Mm.
Pero taliwas sa paniwala nga nung iba, no, ibalik ko po kayo, ah, sabi nung iba, second coming daw yon. So sabi ko naman, hindi pwede maging isang event si second coming at saka si rapture dahil talagang binibigyan din ng Biblia yung removal. Hindi pwedeng mag-second coming without the removal of the believers here. Sapagkat sa second coming po ni Jesus, nakalagay po, maliwanag po sa Biblia, meron siyang kasamang laksa-laksang mga believers sa likod niya, mga saints. At ang tinatawag po talagang saints sa Bible, sabi na po ng First Peter, eh tayo pong mga mananampalataya. So tayo po talaga yung when Jesus will have its sec-, have his second coming here on earth, on the earth, uh, tayo po yung nasa likod po niya. Laksa-laksa, billion-billion po tayo. Napaka ano, napakadami po natin na nasa likod niya. Kaya sabi ko nga po, pag nag-rapture na, hindi na tayo maghihiwa-hiwalay nila Jesus. Forever, forever, forever. Sabi nga ni Rick Astley, together forever. Hindi ba? So ito pong gusto ko sabihin po sa inyo, maging kumpiyansa po kayo na hiwalay si rapture kay second coming. Hindi po sila pwedeng magsama as same event. Meron pong ang gagaling mag-preach, uh, kapag itatanong mo, ang kanila pong panghahawakan because yung trompeta raw halos the same. No! Uh, meron pong, I think, dalawang pagtunog ng trompeta na sinasabi. Pero hindi ko po ganong maitatakel po yan dito. Pero ang ibig lang pong sabihin po niyan, talagang uh, ang importante, sabi naman ng ilan, eh, darating si Jesus, yes. Pero iba rin yung alam natin specifically, darating siya sa rapture para sa kanyang believers. At sa second coming, darating siya with his believers. So, ay, ay, hindi naman po mahirap unawain. We just have to open our hearts to accept what the Bible really teaches, what the Bible really says, sapagkat ito po talaga ang ating pinakasandigan para tayo magkaroon ng kumpiyansa at hindi po tayo madaling maloko ng mga kung ano-anong turong bulaan. Okay? Lalo na po ngayon, last days na, nagkalat na po ang mga bulaan. So, yun lang po. Thanks. Bye-bye.